Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening at nakakatuwa ngang pagmasdan itong si Doc RJ na ngayon ay halos hinahanap-hanap niya na itong si Doktora Annalyn Santos, kung kaya tinawagan niya nga ito para makausap niya at marinig niya ang magandang tinig nito ngang si Doktora Annalyn Santos. At sinabi niya nga dito kay Doktora Annalyn Santos na huwag mo na akong tatawagin ng Doc RJ, tatay na lamang ang itawag mo sa akin. Kung kaya't ito naman ay hindi naman na mapuknat-puknat ang kasiyahan nito nga kay Dr. Annalyn Santos dahil nga bumalik na ang pagmamahal at tiwala sa kanya ng kanyang tatay Robert na kung saan ay matagal na na itong inaasam-asam na muling manumbalik ang pagmamahal sa kanya ni Doc RJ Tanyag. At dito nga ay halos maluha-luha at maiyak-iyak si Annalyn sa kagalakan ng dahil nga dito ay umaapaw sa kaligayahan ang kanyang puso sa galak dahil miss na miss siya palagi ng kanyang tatay RJ. At dito nga naman ay tuwang-tuwa din itong kanyang nanay na si Miss Lynette Santos dahil nga naging okay na silang mag-ina. At malamang ay magpapasalamat siya sa isang doktor dito nga sa Eastridge Medical Hospital na kung saan ay siya nga ang nagpilit na sumama dito nga sa bloodletting na kung saan ay ito yung naging simula ng kanilang pagiging close na mag-ama at dito nila na-feel ang bawat pagmamahal ng isa sa kanila, kung kaya't hinding-hindi ito makakalimutan ni Doktora Annalyn Santos ang muling pagbabalik ng pagmamahal ng kanyang tatay RJ sa kanya. Ito na ang pinakamasaya at pinakamagandang regalong dumating sa buhay niya. And guys, ito po ang ating pakaabangan at subaybayan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda ang mga kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po.